Kung walang nagsasabi sa'yo nito, gusto ko lang sabihin na proud ako sa'yo. Hindi lahat nakikita yung effort na binibigay mo araw-araw, pati mga sacrifices na ginagawa mo. Hindi lahat nakikita yung mga moments na halos pasuko ka na, pero pilit ka pa din na bumabangon at nilalakasan ang loob mo. May mga pagkakataon nga eh, na gusto mo na mag-quit. Pero proud ako sa'yo kasi iniisip mo pa rin yung dahilan kung bakit kailangan mong magtuloy-tuloy. Mahirap pero laging kinakaya, and because of that, you are stronger than before. And that makes me really proud of you. Kaya keep going and keep striving. Lahat ng ginagawa mo ngayon, maniwala ka, may malaking kapalit yan later on. This is your confirmation that whatever effort you're putting in is not wasted. I believe in you. And most of all, God believes in you. God bless you.